Mukhang naglaho na ang lahat ng ilusyon tungkol sa pagkikita nina Diktador Putin at Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine. Ngayon, diretsahang sinabi ni Chancellor Friedrich Merz ng Alemanya na mukhang hindi magaganap ang pagkikita nina Putin at Zelensky. Sa Washington, idinagdag ni Press Secretary Karoline Leavitt ng White House na maaaring hindi pa handa ang magkabilang panig na tapusin ang digmaan. Hinihintay pa rin natin ang pahayag ni Donald Trump. Isa ito sa pinakamalalakas na pag-atake ng mga Ruso sa Kyiv nitong mga nakaraang linggo. Sa kasamaang palad, may nasawi, nasira at napinsala ang gusali ng European Union at British Council. Hindi ito magandang politika, ngunit ito ang realidad. At si Friedrich Merz ay malinaw na nagsabi ngayon na walang magaganap na pagpupulong kina Putin at Zelensky. Panahon na para sabihin ito ng hayagan. Iba ang posisyon ng White House na nagsasabing parang hindi handa ang magkabilang panig na tapusin ang digmaan. Kaya hinahayaan na lang itong magpatuloy. Ako si Alexi Pechii. Ngayon ay Agosto 28. Sabay nating talakayin ang paksa. Ano ang dapat asahan sa susunod at ano ang posisyon ng Europa, Estados Unidos ng Amerika, at lalo na tungkol sa mga garantiya ng seguridad, may mga bagong balita rin. Bago magsimula, pakisubscribe sa channel na ito, mag-like, magkomento, at sumali rin sa aking Telegram channel na Pechii News. Ang link nito ay nasa description ng video na ito. Ngayon, sinabi ni Friedrich Merz ang isang pahayag na bihirang marinig mula sa mga lider ng Europa. Ayon sa kanya, malinaw na hindi magkakaroon ng pagpupulong sina Putin at Zelensky. Sa sandaling iyon, nakatayo siya sa tabi ng Pangulo ng Pransya na si Emmanuel Macron at makikita na sumasang-ayon din si Macron sa pahayag na iyon. Ang totoo, pagkatapos ng Alaska at mga konsultasyon sa Washington, malinaw na hindi nabuksan ang pagkakataon para sa negosasyon. Binobomba ng Moscow ang kabisera ng Ukraine gamit ang missile at drone, kinukwestiyon ang pagiging lehitimo ni Zelensky at hinihiling ang veto sa mga seguridad na garantiya para sa Ukraine. Dahil dito, imposibleng matuloy ang pagkikita nina Putin at Zelensky sa loob ng isang linggo, gaya ng sinabi noon sa White House. Hindi lang ito walang saysay, nakakasama pa dahil nilalabo ang focus sa totoong nangyayari. Habang usap-usapan ang posibleng pagkikita nina Putin at Zelensky, sabi ni Trump, "Sigurado akong aayusin ko ito." Sa Washington, tiniyak nilang halos ayos na lahat. Sa panahong iyon, may iba pang mga proseso na nangyayari. Walang naghahanda ng anumang pagpupulong at hindi balak ni Putin na itigil ang digmaan. At BP. Ngayon tungkol sa White House, si Karoline Leavitt, ang tagapagsalita ng White House, ay nagsabi ngayong araw sa isang briefing na parehong panig ay hindi pa handa na tapusin ang digmaan. Ibig sabihin, ni ang Ukraine, ni ang Russia.
Maling hinugot sa konteksto ang kanyang sinabi at pinalabas na parang pagod na ang Estados Unidos sa pagsuporta sa Ukraine, kahit simple lang ang ibig sabihin. Hindi handa ang Moskwa dahil sinusubukan nitong isama sa sistema ng mga garantiya sa seguridad para sa Ukraine ang sarili nitong karapatang magveto at sabay na pinipilit gamit ang mga missile. At hindi rin handa ang Kyiv dahil hindi ito pipirma ng kahit anong dokumento kung saan ang pag-freeze ng digmaan ay maglilegalize ng pag-agaw ng teritoryo at ang mga garantiya sa seguridad ay napapalitan lang ng magagandang salita. Hindi ito tungkol sa pagod, ito ay tungkol sa kawalan ng paksa para pag-usapan. Iyan ang mahalagang bigyang diin. Sunod ang pag-atake sa Kyiv. Hindi ko na babasahin ang listahan ng mga numero. Sa kasawiang palad, sa oras ng pagre-record, 19 ang nasawi. Sapat na rito ang dalawang detalye. Ang pagtama ng Russian drone ay napakalapit sa mga European na pasilidad at ang pagtama sa Turkish na pabrika. Maraming namatay at nasugatan. At sino mang nakakita ng video, ibig sabihin ng pagsabog, mga debris, at makapal na usok. Sa Kyiv, alam nila na sinabi ngayon ni Merz, Chancellor ng Germany, ang kanyang pahayag. Matagal nang gustong sabihin ng marami. Sa ganitong araw, hindi ka nagse-set ng meeting para lang makipagkita sa isang nababaliw at malupit na diktador na si Putin. Dalawang bagay ang dapat mong gawin. Ito ay ang air defense at ang arkitektura ng seguridad. Dito mahalaga ang koneksyon. Matagal nang tinatalakay ng Europa ang security guarantee para sa Ukraine na kahalintulad ng Artikulo 5 ng NATO, pero hindi pa kasali ang Ukraine sa NATO. Hindi ito kapalit ng NATO. Ito ay tungkol sa automatikong tugon. Ibig sabihin, kapag may pag-atake ang mga Ruso, automatikong papasok ang snapback ng mga parusa. Ibig sabihin, ibabalik agad ang lahat ng parusang ipinapatupad ngayon. Anumang paglala ay agad magpapasimula ng supply ng armas, pagpapalakas ng air defense ng Ukraine, at pagtugon sa unti-unting agresyon. May kapangyarihan ang koalisyon na tumugon ng hindi kumukonsulta sa Moscow. Sa planong ito, Estados Unidos ang sasagot sa pagsasara ng himpapawid at Europa sa usapin ng lupa. Ibig sabihin, ito ang magiging misyon ng koalisyon pagkatapos ng digmaan. Pinakamahalaga, walang karapatan ang Russia na magveto sa mga garantiya ng seguridad na ito. May sarili ring sagot dito ang Kremlin. Sa isang banda, sinasabi nila na handa silang makipag-usap, handang talakayin ang anumang bagay. Sa kabilang banda, patuloy ang mga pag-atake, patuloy ang mga pag-atake sa mga sibilyang pasilidad sa Ukraine. At ang paulit-ulit nilang sinasabi na kung wala ang Russia, ang pag-uusap tungkol sa mga garantiya ay wala ring patutunguhan. Eh, napakalinaw ng pagkakasalungat na ito na kahit sa Washington, mukhang tumigil na sila sa pagpili ng mga salita. Diretsahang iniuugnay ng tagapagsalita ng administrasyon ni Trump ang pag-atake sa Kyiv sa paglamig ng negosasyon. Hindi nagbago ng isip ang Estados Unidos makipagkasundo, kundi walang kapayapaan habang may huni ng sirena, ayon sa kanila.
Matatag ang pahayag ng Ukraine sa ganitong kalagayan. Lagi niyang binibigyang diin na ang seguridad ay dapat kapareho ng NATO Article 5 at walang legalisasyon ng pananakop ng teritoryo. Alam nyo, hindi ito basta-bastang postura lang. Ito ay praktikal. Ito ay malinaw na praktikal na pamamaraan. Nasubukan na sa Ukraine ang lahat ng papel na garantiya na walang automatikong aksyon. Nagkaroon ng Budapest Memorandum, dalawang Minsk Agreements at Normandy 4, pero wala ni isa ang nagbunga ng resulta. Lahat ng ito ay puro usapan lang. Lahat ng ito ay mga papel lang. At kapag kahit paano ay kasali ang Russia, lahat ng ito ay nawawalan ng halaga, wala itong ibig sabihin. At ang Ukraine sa kasamaang palad ay may mapait na karanasan. Kaya ngayon, wala pang kahandaang tapusin ang digmaan sa isang magandang kilos, masasabi ko. Handang isara ang himpapawid, maglaan ng pondo, magpatupad ng seguridad, magpataw ng parusang ekonomiya sa agresor at iba pa. Ito ang kahandaang dapat mayroon ang lahat sa kanluran. Naiintindihan ko ang pagod ng mga tao na inaasam ang pagkikita nina Putin at Zelensky bilang simbolo. Na parang kapag nagkita sila ay magkasundo na. Pero ang simbolo na walang laman ay nanlilinlang lang. Nakita natin ito sa Alaska o nagkita sina Putin at Trump o simboliko, simboliko. Eh, ano naman ang naging bunga ng kwentong iyon? Wala, zero. Ang tanging nangyari lang ay nakapunta si Putin sa Alaska at sinubukan niyang gawing legal ang sarili niya sa internasyonal na komunidad. Ngayon, may dalawang bagay na maaaring mangyari tungkol sa nilalaman. Tunay na de-escalation mula sa panig ng Moscow at tunay na automatikong garantiya ng seguridad mula sa mga kaalyado ng Ukraine. Wala ni isa sa dalawa, kaya ang pagkikita nina Putin at Zelensky ay naging formalidad lang. Nagsisimula ang seryosong usapan sa araw na tumatahimik na ang mga air raid siren. Tungkol sa mga garantiya, hawak ng lahat ang teksto kung saan walang anumang karapatang magveto ang Russia. Panghuling kaisipan, sinabi ni Friedrich Merz na walang pagpupulong. Hindi ito hatol sa buong mundo. Ito ay hatol sa murang optimismo, sa murang populismo kung gusto ninyo. At mas tapat mabuhay na may ganitong kaisipan. Kailangan palakasin ang depensang panghimpapawid ng Ukraine. Kailangan ipatupad ang tinatawag na snapback sanctions laban sa Russia. Kailangan palakasin ang kalangitan ng mga kaalyado. Kailangan, alam nyo, higpitan pa ang mga patakarang pang-ekonomiya. Kailangan gawin na wala nang makain ang mga Ruso. Sa huli lang nila maiisip kung anong uri ng digmaan ang kanilang isinusulong. Sa ganitong sitwasyon, kung may pagpupulong, ito ay tungkol sa posibleng maisakatuparan. Ito mismo, hindi lang basta magagandang salita, kundi bilang isang konkretong plano ng aksyon.
At ang ilang mga litrato, malinaw naman, ay hindi angkop. Ngayon, tiyak na walang pagpupulong kina Putin at Zelensky na dapat pagtibayin. Sa wakas, sinabi na ito ni Friedrich Merz. At ipapaalala ko na isang araw lang ang nakalipas, sinabi ng Amerikanong presidente na si Donald Trump na hindi, hindi, hindi kami ang mag-oorganisa ng pagpupulong nina Zelensky at Putin. Siguradong iorganisa namin. Maniwala kayo. Doon, baka ako ang ikatlo. Ikinuwento ni Steve Witkoff na araw-araw daw akong kausap ng mga Ruso at may kasunduan kami. Pero ang totoo, walang nakatakdang pagpupulong. Walang nakatakdang pagpupulong. At mas mabuting sabihin ito ng tapat kung ano talaga ang totoo kaysa gumawa ng ingay na parang magkakaroon na ng negosasyon. Kaya maglalagay na lang ako ng tuldok-tuldok. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyon lang, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat!